Mama Ogs, naloka sa nasagap na chika. Itong ex-boyfriend ni Kimi o Kim Chiu, nagbunyi daw matapos makita ang nangyari sa first movie ng KimPau. Napaka-bitter din talaga nito ni Xian Lim. Nakuha pang mang-insulto, halatang inggit sa bagong nagpapasaya ngayon kay Kim Chiu. Kaya ganoon ang naging reactions. Kung matatandaan ninyo, ang daming naalarma ng mga fans, pati mga bashers ay nakisawsaw din sa issue. Kaya nagkagulo talaga sa social media. Ayon nga sa mga komento, kung natatakot ang S C na baka di mapantayan ng KimPau ang movie ng KathDen, nakita naman sa Christmas presentation sa Araneta, pinalakpakan ng husto ang love team ng KimPau. Kumpara sa love team ng iba, dumagundong ang Araneta nang lumabas ang KimPau. Ano pang pruweba ang hanap ng Star Cinema? Respect sa KimPau, dalawang beses na nilang napatunayan. Nationwide ang nag-aabang sa pelikula nila. Pansin ko kasi, focus lang sila sa KathDen. Hindi nagtitiwala sa kakayahan ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Kaya ang ending, parang binasura nila ang dalawa. Tapos ang dami pang nakikisawsaw at maraming say sa mga nangyari. Samot-saring opinion din ang mga ikinakalat ng mga haters na nakakainsulto na. Buti na lang ang mga fans o KimPau fans ay handang suportahan sila at ipagtanggol ito.